Nakakaawa. Daniel Padilla naiyak sa inggit nang malaman ang pagtatambal nina Kathryn at Alden. Halina't panoorin ang buong detalye and of course don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Life update. As can be seen in her social media post, Kathryn Bernardo now is having a comfortable place hanging out with her friends. Yan ay matapos ngang umingay ang balita at makumpirmang hiwalay na sila ng aktor na si Daniel Padilla. Makikita na nagpapatuloy si Kathryn na mag-focus sa takbo ng kanyang career at ipinagpapasalamat ang mga taong patuloy na nakapaligid at nagmamahal sa kanya. Lalo na ang kanyang ina na ayon sa aktres ay ang kanyang maituturing na consistent moral support. Sa pag-ingay ng pangalan ng aktres dahil sa paghihiwalay nila ni Daniel, di maipagkakaila na tila mas lalong naging in demand itong si Kathryn sa paggawa ng proyekto at mukhang mas dadagsa ang mga offers para sa aktres. Kabilang na nga dyan ang usap-usapang nakalatag na proyekto na pagtatambalan nga nila ng aktor na si Alden Richards. Muli ay magsasama nga daw sa isang project itong si Kathryn at Alden at sa pagkakataong ito ay sa mas matured na role nga daw. Excited naman ang lahat para dito. At ayon sa kanila, siguradong papalo na naman ito sa takilya gaya ng naunang project na kanilang pinagsamahan. Pero sa kabila ng pagka-excite ng marami, umiingay din ang usap-usapan na mukhang hindi naman ito tanggap ngayon ng ex-boyfriend ni Kathryn na si Daniel Padilla. Ayon sa usap-usapan, tila naiinggit nga daw ngayon itong si DJ nang malamang magkakasama muli si Kathryn at Alden. May nagsasabi na kahit nga di sabihin ay kita sa aktor na tila nai-insecure daw ito sa nangyayari. Dahil kahit na nga malungkot ang nangyari sa kanila ni Kathryn ay patuloy pa ring namamayagpag ang career ng dating nobya. At ngayon ay maipapareha pa ito sa lalaking minsan niyang inamin na kanyang pinagselosan. Alden Richards and Kathryn Bernardo in one frame and in one movie together again. Posible kaya na magkaroon ng mas malalim na samahan itong si Kathryn at Alden sa oras na magkasama silang muli? At ano naman kaya ang magiging reaksyon ni Daniel Padilla patungkol dito?